Sa gitna ng malaking pagsubok. Aling Teresa, ang mapagmahal at mapag-alaga na ina ng pamilya. Mang Juan, ang masipag at matiyagang tatay ng pamilya. Ate Luisa, ang matulungin at masipag na ate. Kuya Ivan, ang responsable at matalinong kuya. Bunsong Brian, ang bunsong punong-puno ng saya at pag-asa. Sa isang maliit na barangay, naninirahan ang pamilyang De La Cruz. Ang pamilyang De La Cruz ay kilala bilang isang pamilyang puno ng pagmamahal.
Mga anak, bumangon na kayo at baka mahuli pa kayo sa klase niyo. Mahal, aalis na ako at baka mahuli pa ako sa aking trabaho. Oh, mag-almusal ka muna. Hindi na, doon na lang ako bibili ng pagkain. Ah sige, mag-iingat ka ha. Mga anak, hindi pa rin ba kayo gising? Gumising na kayo at mahuhuli kayo sa klase niyo. Nay, papasok na po ako.
Sige, pinagbaon na lang kita at alam ko namang di ka nakakain dito. Ah, sige po, Nay. Salamat po. Nay, aalis na rin po ako. Sige anak, andyan na yung baon mo sa lamesa. Kunin mo na lang ha. Sige po, Nay. Salamat po. Sige na, mag-ingat kayo ha. Huwag kayong magpapagabi. Nay, may pagkain na po ba?
Oo anak, andyan sa lamesa. Kumain ka na at maligo ka na. Pagkatapos mo, baka mahuli ka pa sa klase mo. Sige po, Nay, kakain na po ako. Nay, nakakain na po ako. Maliligo na muna po ako. Sige anak, maghahanda na ako ng babaunin mo. Sige po, Nay. Nay, tapos na po ako. Sige anak, andyan na yung baunan mo sa lamesa. Mag-iingat ka anak.
Sige po, Nay. Salamat po. At pumasok na nga ang mag-aama at naiwan ang nanay sa bahay. Nakakuha ng pagkakataon ang nanay para makapaglinis at makapagpahinga sa bahay. Sinabi ng propesor sa buong klase ng panganay na anak nila Aling Teresa at Mang Juan na kailangan ng magbayad ng tuition sa kanilang paaralan. Ang pangalawang anak naman nila ay kailangan ring magbayad upang makasama ito sa kanilang field trip. Ang bunsong anak naman nila ay may kailangan bayaran para sa kanilang panonoorin sa kanilang paaralan.
Nay, kailangan na daw po namin makabayad sa aming tuition sa paaralan, sabi po ng aming guro. Ah, ganun ba anak? Sige, gagawan ko na lang ng paraan. Sige po, Nay. Nay, kailangan daw po namin magbayad para sa field trip namin. Sige anak, sabihin ko na lang sa tatay mo. Salamat po, Nay. Nay, may kailangan rin po akong bayaran. May papanoorin daw po kasi kami sa paaralan.
Kinagabihan, umuwi si Mang Juan na malungkot at nanlalata. Nagtaka si Aling Teresa kung bakit ito malungkot. Dali-dali niya itong nilapitan at tinanong kung ano nangyari sa kanya. Mahal, anong nangyari sa'yo? Malungkot ka ata at parang latang-lata ka. Ah, natanggal kasi ako sa trabaho ko. Nako, dami pa namang babayaran sa eskwelahan ng mga bata. Ah, sige, gagawan ko na lang ng paraan. Kinabukasan maghahanap agad ako ng trabaho.
Ah, sige mahal, matulog ka na para maaga kang makaalis bukas. Sige, matulog ka na rin at magluluto ka pa ng almusal ng mga bata bukas. Kinabukasan. Mga anak, gumising na kayo. Nakahanda na yung almusal at baon niyo. Magandang umaga po, Nay. Oh, magandang umaga din anak. Ah, anak, baka matagalan ng pagbabayad natin sa tuition mo ah. Ah, bakit po, Nay?
Nawalan kasi ng trabaho yung tatay niyo eh. Sige po, Nay. Sige na anak, maligo ka na at baka mahuli ka pa sa klase niyo. Sige po, Nay. Nay, tapos na po akong maligo at magbihis. Yung baon ko po. Ah, sige anak, nandiyan na sa lamesa yung baon mo. Anak, baka hindi ka muna ngayon makapagbayad sa field trip niyo. Bakit po?
Ah, ganito kasi yun. Nawalan kasi ng trabaho tatay niyo. Baka matagalan pang makahanap ng trabaho. Pero gagawin namin ng paraan yan. Sige po, Nay. Alis na po ako. Sige anak, mag-iingat kayo ha. Opo, Nay. Nay, may almusal na po? Oo anak, nandiyan sa lamesa. Kumain ka na ha, para di ka mahuli sa klase niyo. Sige po, Nay.
Kumain na ang bunsong anak ni Aling Teresa. Maya-maya lamang ay natapos na rin ito. Nay, tapos na po akong kumain. Sige anak, maligo ka na. Sige po, Nay. Naligo na nga ang bunsong anak ni Aling Teresa. Maya-maya lamang ay natapos na ito sa kanyang pagligo. Tumungo na agad ito sa kanyang kwarto at nagbihis na ito. Nay, tapos na po ako. Nasaan na po yung baon ko?
Ah, sige anak. Kunin mo na lang sa lamesa yung baon mo. Nak, baka medyo matagalan sa pagbayad sa panoorin niyo sa paaralan ha. Bakit po, Nay? Nawalan kasi ng trabaho tatay niyo eh. Pero maghahanap naman siya ng trabaho ngayong araw. Sige po, Nay. Alis na po ako. Sige, mag-iingat ka ha. Opo, Nay.
Pagkaalis ng mga bata ay ginising na ni Aling Teresa si Mang Juan upang makapaghanda na at makapaghanap na ng bagong trabaho. Mahal, gumising ka na para maaga kang makahanap ng bago mong trabaho. Ah, sige mahal, maliligo na ako. Sige. Naligo na ang asawa ni Aling Teresa at nagbihis na ito pagtapos, upang makaalis ito ng maaga at makahanap agad ito ng bago niyang trabaho.
Mahal, tapos na ako. Alis na ako para maaga ako makakuha ng bagong trabaho. Sige, mag-iingat ka ha. Umalis na ang asawa ni Aling Teresa upang makahanap ng bagong trabaho. Nagkaroon naman ng pagkakataong maglinis ng bahay at matulog si Aling Teresa.
Habang nasa eskwela naman ang mga bata ay sinabi na ng kanilang mga guro kung kailan ang deadline. Kung hanggang kailan na lang pwedeng magbayad sa kani kanilang bayarin sa kanilang eskwelahan. Ang panganay nilang anak ay hanggang katapusan na lamang raw ng Setyembre. Ang pangalawa naman nilang anak at bunsong anak naman nila Aling Teresa at Mang Juan ay hanggang sa unang linggo na lamang ng Oktubre. Hindi pa man nagtatagal ay nakahanap na agad ng bago at magandang trabaho si Mang Juan. Uy, kailangan pa ng isang tauhan ng kumpanyang to ah. Subukan ko kayang mag-apply.
At pumasok na nga si Mang Juan sa nasabing kumpanya. At maya-maya lang ay in-interview na agad siya ng may-ari ng kumpanyang ito. At nakapasa naman siya sa gustong maging tauhan ng may-ari ng nasabing kumpanya at kinabukasan daw ay pwede na siya makapagtrabaho sa kanilang kumpanya. Maraming salamat, Panginoon. Nagkaroon na ako ng bagong trabaho. Mababayaran ko na ang kailangan ng aking mga anak.
Makalipas ang ilang oras ay umuwi na si Mang Juan upang masabi na niya agad kay Aling Teresa ang magandang balita na nangyari sa kanyang pinasukang trabaho.
Mahal, may maganda akong balita. Tara dito. Ah, sige, ano yun? Natanggap na ako sa pinasukan kong trabaho. Ah, magandang balita yan ah. Makakabayad na tayo sa kailangan ng ating mga anak. Kaya nga, mahal.
Makalipas ang ilang araw ay nakaipon na si Aling Teresa at Mang Juan ng sapat na pera upang mabayaran ang mga pangangailangan ng kanilang mga anak sa paaralan. Mga anak, narito na ang pambayad ninyo. Maraming salamat po, Nay, Tay. Walang anuman mga anak, basta pagbubutihin niyo ang pag-aaral niyo ha. Oo mga anak, lagi niyo lang pagsisipagan ang pag-aaral ha. Opo, Nay at Tay.
Opo. Opo, Nay at Tay, salamat po. Natapos na ang kwento at namuhay sila ng marangal, puno ng pag-asa at pagsisikap.